Nga. Ayan guys. Kaya nga. Ayan guys, oh. Hinog na yung ano. Hinog na yung mga strawberry. Ha? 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 Oh, yoy, yoy. Ayan guys, oh. <laughs> Tamis. No wow. ah. hmm? mm -hmm. guys. Kamatis. awala eh? oh, Wala. Na. Eh? Mari bunga ah. pa. Tumito grapes. Sibong. Cherry tomato. Sibong. Sibong? Aling Sib guys? Oh. Sibuji. Yung bougie. Kainin daw niya. Ali. Ang <laughs> grabe. <Sibugi. laughs> Ito ha? Huh? Yung aming courgette guys. Sibuji. Uy, alay buji. Mayroon pa kaming sibuyas. Oh. Ang dami oh. Ang dami. Punin ko na guys kasi ma-override. Wait. Hmm. Thank you. Ay, yeah, want to play outside. They want to play there. Leave. Yes, it's better to yeah, play. Better. Yeah, here. Yeah. Leave. Ali. Sa sibong. Ayan guys. See. Hmm. Yung aming puno. Oh. Hinog na ang aking mga strawberries, guys. Ay. Lala. Yummy yummy napakatamis.